Magandang tanghali, mga kabrabo, muli. Dito tayo sa ating programang Tapatan sa Tanghalian dito sa DWBL 1242 kHz, ang Radyo Brabo, at itong inyong lingkod, Nep Castillo. At muli makakasama natin ang ating suki sa Himpapawid. Walang iba kundi ang first nominee ng Pinoy Ako Party List at isa mismong katutubo, dahil ang party list na ito ay para sa mga katutubo, ngunit hindi lang sa mga katutubo, pati sa mga obrero, mga OFW at iba pa. Attorney Gil Valera, sir, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali sa iyo, kapatid na Nep, at sa inyong libo-libong tagapakinig at saka tagapanood sa inyong programa.
Yon. Oo, Attorney Gil, nako, medyo maano pa ito eh, mainit-init pa itong issue tungkol doon sa pagbawi ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, pagbawi doon sa kontrata ng Blue Star Corporation na yung 300 hectare dito sa Georeserve o yung Masungi Georeserve sa probinsya ng Rizal, no? Binawi na. Ibig sabihin, ibabalik na sa gobyerno. So, maraming apektado. Nagkaroon actually ito, Attorney Gil, ng mga di pagkakaunawaan, kaguluhan sa pagitan ng mga katutubo, pero ngayon binawi na. Ano sa tingin ninyo ang magandang maidudulot nito sa ating mga katutubo dyan, partikular sa lalawigan ng Rizal?
Ang Masungi Reserve ay isang lugar na talaga naman na dadayuhin ng mga turista. Kaya nga yung unang-una-una, siguro ang idea ng gobyerno nung inaward nila yung lugar na yan sa Blue Star ay para nga mahikayat ang pagdagsa ng maraming maraming turista at makita nila yung napakagandang reserve na yan.
Tama.
Walang masama doon. Kasi siguro ang naging masama nung ini-implement na ng Blue Star yung conditions para ma-develop nga yung tourist spot na yan, eh hindi nasunod yan ng Blue Star dahil nasisira na yung natural gift, natural resource na niregalo ng ating Panginoon.
Iyon.
Alam mo, ang tawag ko dyan eh, dapat walang problema kung responsible development ang mangyayari.
Tama.
So, dapat i-encourage natin nga ang responsible development kasi pagka totally na Kinansela mo yung kontrata tapos wala nang facilities para mayroong madadatnan yung mga turista para pagka habang na-appreciate nila yung napakagandang natural wonders ng ating mga kabundukan, eh wala nang income rin yung mga katutubo, maghihirap yung katutubo.
Mm. Mhm. Correct. Oo.
So sa akin, sa tingin ko, dapat wag yung altogether cancellation of the contract of Blue Star, kundi renegotiate.
Mhm.
I-renegotiate natin at dapat meron talagang bantay yung mga katutubo doon sa board of directors para sila ay represented kung ano yung mga pananaw at saka vested interest ng mga katutubo.
Hmm. Okay. Concerned.
Sa ngayon, sigurado walang members of the board yung Blue Star na katutubo.
Yun, oo. Wala.
Parang walang pinagkaiba sa barangay, sa probinsya.
Mm, mm.
Alam mo, sa mga maraming katutubo, meron silang tinatawag na Indigenous Peoples Marginal Representative.
Oo, sa mga ano, sa mga council, no?
Eh sa Blue Star, dapat meron rin IP Marginal Representative sa Board of Directors para naririnig yung mga ideas ng mga katutubo.
Yon. Mm.
Alam mo, naalala ko tuloy yung project ni General Angelo Reyes na para ma-attract yung libo-libo-libo-libong turista ng mga Koreano na gusto nilang magpunta malapit sa tubig ng Taal Volcano kasi medicinal yung tubig ng Taal Volcano. Eh, kinancel.
Mhm, mhm. Oh.
Nawala na. O di nawala na rin yung turista.
Mhm.
O sinong nagutom ngayon?
<laughs> Oh, yun.
Yung mga tao doon sa loob ng Taal Volcano.
Mm.
Ganyan din mangyayari sa Masungi Reserve. Kinancel.
Yun. Mm.
O anong maibibigay na trabaho ng gobyerno sa kanila? Wala.
Mm, mm. Yun.
Pero kunyari, bantayan lang natin yung Blue Star or anybody else na papalit sa Blue Star.
Mm.
Yung 300 hectares, hindi naman kailangan 300 eh.
Oo. Yun.
Siguro po pwede naman ng mga kahit 15 hectares lang. Sobra, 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 sobra na pagpapahingahan ng mga turistang namamasyal sa Masungi Reserve.
Oo. Yun yung sinasabi niya, Attorney Hill, yun yung maliit na porsyento lamang ng kabuuang 300 hectare para dedicated doon sa pangturista, pangturismo.
Tama.
Oo.
Pwede bang turista na papasok ka sa kabundukan, sa mga forest, tapos mapapagod ka, tapos wala na.
Mm.
Hindi mo na alam kung anong gagawin mo.
Mm.
Baka mamaya kainin ka pa ng mga ahas,
<laughs> Oh, kung walang operator, no, doon sa loob, developer.
mga baboy damo.
Oo, oo, oo.
So dapat meron. Alam mo sa Amerika, napakagaling nila kasi meron silang mga parks, pero dun sa malawak na malawak na malawak na parks, protected yung mga malalaking kahoy, pero meron certain area na doon sila pwede magpahinga, magpa-picture, magtelepono, kasi meron rin mga Signal-signal na rin doon.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Pero kung nasa loob ka ng kabundukan, walang signal doon.
Oo. Oo, oo.
O, paano kung gusto mong mag-selfie-selfie?
Yeah.
Wala na.
<laughs> Wag lang siguro gayahin yung nangyari sa Chocolate Hill sa Bohol, no?
<laughs> Ah, wag naman eh.
Oh.
Sa Chocolate Hills, pare, yung chocolate naging walang chocolate na eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Na-flat eh. Na-flat yung Chocolate Hills. Eh, wag ganon. Wag ganon.
So dahil kayo, Attorney Gil, ay advocate nyo talaga ito, no? Kapakanan ng mga katutubo. So isa kayo sa magbabantay dito, no?
Dapat lang. Oo.
Oo.
Lapit-lapit lang ng Masungi sa Quezon City. Siguro 1.5 hour lang, nandoon na ako.
Yes. Nandun na, no?
Oo.
Alright. Marami daw kasi yung Blue Star na hindi nasunod. Parang kung hindi ako nagkakamali, may pabahay sila na libo-libong itatayo dapat pero hindi nangyari kasi parang isa sa mga kasunduan nila is yung pabahay na yun ay para sa mga government employees pero wala daw silang na-deliver.
Oo. Mali yun, pare.
Oo.
Mali yun. Ang dami-dami kong lupa na pwedeng i-offer na hindi masisira ang nature.
Mm. Mm.
Huwag naman doon.
Mm.
Parang napaka bobo ang magpo-project ng magaganong project.
<laughs> Mm. Ayun.
Dami-daming lupa natin, pare, na bakante. Yung mga dinaanan lang ng lahar, ang dami-dami dyan pag nadaan ka sa highway.
Mm. Pwede, pwede.
Makikita mo, dami-daming mga libo-libong hektarya na nakatiwangwang. O, ba't di sila magtayo ng government housing project doon?
Nakatiwangwang lang.
Sa Capas lang, di ba?
Yon.
Capas, ang lapit-lapit.
Tarlac, oo.
O, di ba?
Alright. Sige. So abangan natin, attorney, itong mangyayari kung anong susunod na kabanata dito sa Masungi Georeserve.
Opo.
Balitaan nyo kami, tatawagan namin kayo at interviewin uli.
Maraming salamat.
Alright.
Pinoy Ako Party-list. Thank you.
Ayun. Salamat po. Yun po si Attorney Gil Valera, ang nominee ng Pinoy Ako Party-list at pinag-usapan namin ang responsableng development sa Masungi Georeserve dito sa lalawigan ng Rizal.